Ayan guys, mga kasari, mga katindera, isang maulang hapon sa inyong lahat. Saang dako man kayo ng mundo, binabati ko kayo ng isang magandang hapon, good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. Muli, Zeny Vlog, muling magbabahagi sa inyo ng isang maikling video about po sa mga pinamili kong debote. Kagaya po ng mga Red Horse, San Miguel Beer, Pilsen, San Mig Light, San Mig Apple at mga soft drinks. Ayan guys, dahil nalalapit na ang Christmas Day, halos 1 month na lang, nag-iipon na ako or nag-i-stock ng mga produktong kagaya ng mga Red Horse, San Miguel Beer, San Mig Light, San Mig Apple at mga soft drinks. Alam naman natin guys na mabili ang produktong ito kapag ganong okasyon. Tsaka baka biglang magtaas na naman pero wala namang balita pa. Tsaka baka magkaubusan. Kaya kung meron din naman po tayong budget, mag-stock na po tayo. Dahil hindi naman po ganun kadami ang basyo ko, ang ginagawa ko kapag may bakante na, bibili na ulit ako. Halimbawa po may bakante na akong 3 case. Ayun, bibili na ulit ako. Para laging puno at hindi ako maubusan ng stocks. Kapag ganitong okasyon guys, kumikita talaga ako ng maganda. Yung hindi mo kinikita sa ordinaryong araw, kikitain mo sa ganitong okasyon. Kaya umpisahan na natin guys na mag-stock ng mga produktong mabili para madami tayong maibenta at para lumaki ang kita natin. Ayan guys, hindi ko na masyadong pahahabain pa ang aking video. Maraming salamat nga po pala sa lahat ng mga subscribers at silent viewers na patuloy na nanonood sa aking video, nagla-like, nagko-comment, nagsishare. Maraming salamat po ulit. Lagi niyong tandaan, mahal tayo ng Panginoon. Bye!